Ma-expired pa din po bang stars na kahit nakaset up na ng payout account? Tanong ng isa sa ating kapwa content creator guys, kung ma-expired pa rin daw po ba yung kanyang stars na kahit nakapag-set up na siya ng payout account dahil malapit na daw siyang mag 6 months pero hindi pa daw niya nabubuo yung $100 na minimum threshold niya. So ang sagot ko po dyan guys, gaya nga po sa sinabi ko doon sa isang video ko na na-expired ang stars kapag hindi nyo na set up ang payout account within 6 months or 180 days. Pero kung nakapag-set up na kayo ng payout account nyo guys, hindi na po yan ma-expired or hindi na po mawawala yung mga stars natin na kahit lagpas pa yan sa 6 months dahil naiipon na yan sa ating payout account. At kapag may $100 ka nang naipon para doon sa mga PayPal account ang gamit, doon mo palang pwedeng ma-withdraw yung earnings mo sa stars. Pero kung ang gamit mo is bank transfer gaya sa akin, makakapag-withdraw ka na kapag may $25 ka nang naipon. Kaya huwag kayong mag-alala guys kung matagal mabuo yung $100 na minimum threshold nyo dahil hindi na po yan mawawala as long as nakapag-set up na kayo ng payout account.